Ano ho ba ang uh, description nung uh, binabanggit nyo kaninang independent director?
Hindi rin nyo alam.
Well, i- may, may mga idea ho kami.
Ano daw? Hindi, hindi alam ng isang lawyer? Bakit ganoon? Napakabobo mo naman kung hindi mo alam. Ulitin natin. Dito po sa video ito, tinawag pong tinawag po ni Marcoleta na tanga itong tatlong uh, reporter. Okay? Panoorin po natin ito. Balik nga natin.
Pero nung uh, binabanggit nyo kaninang independent director?
Hindi rin nyo alam. Hindi rin nyo alam.
Well, i- may, may mga idea ho kami, pero mas maganda kung sa inyo nang galing yan.
Mm, hindi niyo alam. Sa kanya pala, sa kanila pala sinabi. Pero dapat kung may alam ka, Marcoleta, eh dapat in-explain mo sa kanila. Lawyer ka, di ba? Kaya nga tinatanong ka. Although kahit pagpalagay na natin, kahit alam nila, pero syempre, gusto pa rin marinig ng taong bayan yung sa'yo mismo nang galing. Hindi nang galing sa kanila. Kasi, kasi bisita ka nila eh. Nahigits mo, bobo ka. Oh.
<laughs> Yung independent director, unang-una, wala kang uh, pagmimay-ari sa isang kumpanya. Dapat ganun. Pangalawa, wala kang kinalaman sa management. Pangatlo, kailangan uh, wala kang relasyon uh, by consanguinity, second degree civil uh, affinity sa mga shareholders.
Opo.
Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, uh, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines. Nagkataon na siguro gusto nilang ganun ang maging uh, kalagayan ng asawa ko. Hinirang nila ng ganun. So pumayag naman. Ano, anong masama doon?
Ang masama doon, Marcoleta, nabisto ka. Kasi ang mga Discaya, ipinagtatanggol mo. And then malaman-laman ng taong bayan, itong asawa mo pala, eh may connection pala sa mga Discaya. Imposible namang hindi sila magkakilala niyan, Marcoleta. At imposibleng wala kang idea sa issue or sa galawan ng misis mo. Diba? Eh, wag, wag mo naman gawing tanga yung mga Pilipino. Tama na yung panlilinlang mo, Marcoleta. Diba? Eh, noon mo pa kami nililinlang eh. Oh, alam ko lawyer ka, kaya nga lang, yung pagiging lawyer mo, eh ginagamit mo sa panlilinlang ng mga Pilipino. Diba? Tama naman ako eh. Oh, sabihin mong mali ako. Oh, sige Marcoleta, sabihin mong mali ako. Sa presyo ng bilihin, nilinlang mo na kami. Pati ba naman dito?
Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation. Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang uh, asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Hindi. Hindi sa, hindi sa ganun, Marcoleta. Nasilip yung asawa mo. Okay? Kasi kung i-connect yung pag-defend mo sa mga Discaya, kaduda-duda. Diba? Napag-alaman namin na yung asawa mo, eh meron din palang pagpalagay na natin connection diyan sa mga Discaya, diba? So, kailangan talang imbestigahan yan para malaman ng taong bayan yung katotohanan. Bakit ka mapipikon? Bakit ka magagalit kung wala naman kayong ginawang masama? Kung wala namang, di ba? Wala naman kayong kabulastugang ginawa. O eh, bakit pikon ka? Eh dapat pa maging masaya ka dahil sa wakas, o may imbestigahan yung pamilya namin. At pag napatunayang malinis, edi ako yung bida. O, di ba? Pagkampikon.
Pero uh, hindi ho, hindi ho ba dapat, uh, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, uh, kumbaga nag, uh, nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi ba, hindi kaya
Ganyan na karumi.
Yes, dapat din ganon. Di ba? May transaksyon eh. Asawa mo yan eh. Di ba? Eh bakit pagdating sa asawa ni Marcoleta, eh, tahimik si Marcoleta? Walang delikadesa, walang respeto. Kung wala ka nun, Marcoleta, hindi ka bibigyan ng respeto ng taong bayan. Diba? Ang bastos mong senador ka.
uh, marapat na ako dumistansya muna?
Sino? Sino didistansya?
Kayo po, dito sa ginagawang uh, investigasyon sa Senado.
Bakit? May, meron ba akong meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance company?
Eto, to, to, to. Lawyer ka nga eh. Imposibleng wala kang alam sa mga ginagawa ng asawa mo. Asawa mo yan. Asawa mo yan, Marcoleta. Tandaan mo. Pwede mong i-deny yan, wala kang alam, pero wag mo naman gawin tanga yung mga Pilipino. Asawa mo yan. Diba? Wala ka bang alam sa mga ginagawa ng asawa mo? Ang alam ko, pag kayo'y mag-asawa, alam nyo yung ginagawa ng bawat isa. Dahil minsan nagtutulungan pa nga yung mag-asawa. Be, eh, ito ngayon sa trabaho ko, medyo stress ako dito. Tara, kain muna tayo. Kwento ko sa iyo yung ano, yung uh, uh, nangyari sa trabaho ko, ganyan. O yan yung ano, example lang yun. Kaya imposible na wala kang alam. Napakabobo mo kung ganyan ka. Diba? Imposible yan, Marcoleta. Wag mo, wag mo. Unang-una, ginagawa mong tanga yung sarili mo. Pangalawa, yung mga Pilipino. Pero alam ko, puro D D S lang yung naniniwala sa'yo.
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung naandun. Siyempre may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag uh, kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
O, sige. Asawa, asawa mo, o bakit hindi mo ngayon imbestigahan yung asawa mo? Ngayon alam mo na. Kahit independent pa yan, kahit independent pa yan. Kasi ang, ang pinag-uusapan dito, matinding usapin. Pagkawala ng pera ng taong bayan. Sabi ng anak mo, Marcoleta, eto ha, sabi ng anak mo ha, yung mga vlogger daw, yung mga vlogger daw, nakikinabang din daw sa pera ng taong bayan. Nagaling din daw sa flood control. Yung mga vlogger. Sino ba yon? Kami daw yun, kami. Sabi ng anak mo. Pero teka lang, Marcoleta. Dapat patunayan nyo yun. Diba? Kasi ako, ang sigurado ako, pamilya mo. Isa. Ako ah, para sa akin, in my opinion lang ah. Dahil ang asawa mo, nai-issue ngayon, so ibig sabihin, ang pamilya ni Marcoleta, kasama yung anak ni Marcoleta, na uh, congressman ngayon, ay nakikinabang din sa pera ng taong bayan? Ha? Nakikinabang din ba? Nabubuhay din ba sa pera ng taong bayan? Yun din ba yung kinakain ng pamilya mo, Marcoleta? Yung, yung galing sa pera ng taong bayan na dapat para sana sa flood control? Ano sa tingin mo? Ako'y nagtatanong lang. Binabalik ko lang yung sinasabi ng anak mo. Ha? Oo, maraming vlogger na bayaran, pero teka lang, huwag mong lalahatin. Diba? Huwag niyo lalahatin. Eh ngayon, pamilya niyo yung nai-issue dyan. Paano na? Oh, yari na. Sarap ng pera ng taong bayan, kung ganon. Kung kayo nagnanakaw ng pera ng taong bayan, masarap ba? Hindi, nagtatanong lang naman ako eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba eh, ano ka, magtatanong ka lang.
Eh, nagtatanong din po kami, pero ipupoint ko, ipupoint out ko rin po yung
Mm.
Kapag sinasabi mo kasing delikadesa, parang may connection ako eh.
argumento namin dito.
Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh.
Oh, inabot ko pa yun, Sen.
Tinawag mo kami ritong tanga. O di ba? Ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano? Ibinuboto nyo?
Mambabatas na inutil. Bakit? Ipikunin po ang inyong lolo. Diba?
Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh.
Mm.
Ano to? O di ba? Saan pupulutin ang ating bayan, ang ating gobyerno kung meron ho tayong mambabatas na ganito? Di ba? Buhok pa lamang ho, hindi na ho natin maipakita yung totoong buhok eh.
Walang hiya yan, pati buhok na damay. Buhok pa nga lang, hindi na natin maipakita yung totoong buhok. Ano bang ibig sabihin mo? Ano bang ibig mong sabihin? Na may pilo kasi, Mister Marcoleta.
Sabihan pa kami ritong tanga. Ano yan?
Hmm.
Grabe, pati yung, pati yung di umano na pilo, di umano'y piluka ni Mister Marcoleta. Nadamay, pati daw yung buhok, hindi mapakita kung totoo ba o hindi. Grabe ito.
Ay, nako.
Ang sakit nun.
Nato, naturingan na.
Oo.
Di ba abogado to?
Oh.
Hmm, abogado.
O di ba?
Ano ba, abogadong pulpul? <laughs> Hindi niya alam yung ginagawa ng misis niya. Diba? Abogado nga eh. Oh. Ginagago kayo.
Asal ba ng matinong abogado yan?
Oh. Ako po, hindi po ako lawyer. Isang simpleng tao lang po ako. Diba? Pero kung pagaganahin po natin yung utak natin, hindi po gawain ng isang matinong abogado yun. Wala kang respeto. Eh dapat madisbar na nga ito. Kasi bastos po, sa totoo lang. Diba? Sana naman, eh, lahat ng lawyer natin sa Pilipinas, hindi po kagaya ni Marcoleta. Papangit po ang imahe ng mga lawyers, pangit. Promise. Kung ganyan po. Kasi siyempre, makaka-impluwensya yan eh. Lalo na sa mga nagsisimula pa lang ngayon na gustong maging lawyer in the future. Iiduluhin nila yan, gagaya-gayahin nila yan. O parang nangyari kay Digong noon. Yung kabastusan ni Digong, eh, ginagaya-gaya ng mga inutil. Diba?
Oh my God!
Oo. Siguro tayo muna ay ah,
Whew!
Magbabalik tayo. Magbabalik
magbabalik tayo dahil
Oh my God!
muna tayo.
Lunes na Lunes ay
Huwag niyo kaming gagani-ganitohin dito. Akala, akala niyo kami mas, makakasama sa mga naloloko niyo, nagugulat niyo.
Mm.
Ibahin niyo kami rito ho. Magkasubukan tayo dito ng argumento ng katotohanan at ng mga
Hmm.
Eh, hindi, hindi na nga kayo susubukan. Eh, bobo nga yun eh.
Oh, bu- bukod sa bobo, pikunin pa. Oh. Wala na. Baka lalong mapanot yan pag pinatulan nyo pa.
Kung hanggang saan ho ang pinakadulo nitong pinasok niyong kontrobersiya. Whew!
Okay.
Sige nga, break nga muna tayo.
Siguro mag-break muna tayo dahil
So, ayan na. Uh, ibang klase itong si Marcoleta, mga pre. Talagang uh, ubod yung uh, kaululan. Diba? Oh, ulol eh. Diba? Eh, bakit sinabi kong ulol? Eh, gawain ba ng isang lawyer yan? Ayan na. Mga kababayan, nandito na naman tayo para buksan ang mga mata ninyo. Ayan na. Hindi puro rap-rap. Hmm. Ano ba yung, alam niyo yung rap-rap? Oh, yung parang magra-rap. <laughs> Ayan na. Hindi puro rap-rap, kundi uh, decision uh, ng tunay na issue. Hindi kami mananahimik kapag walang delikadesa ang mga nasa pwesto. Huwag tayo manahimik. Oh. Hindi uso sa kanila delikadesa ang pagiging marunong. Ayan ha. Delikadesa ang pagiging marunong mapagpakumbaba. Huwag babastos-bastos. Respeto ang media at mamamayan. Kasi syempre sa media may nanunood eh. Oh, eh may mga kabataan nanunood dyan tapos gaganyan ka. Pero sa eksena ngayon, tila ba itong salita nakalimutan na sa uh, bukabularyo nila? Ayaw nilang sagutin ang tanong. Kaya ang ginawa, tinawag na tanga ang tatlong reporter. Sa isang interview, nang tanungin siya ng uh, matalim, nag-react siyang ganito. Tanga. Oo. Diba? Tanga daw po. Dapat hindi ka pikunin kung ikaw ay uh, isang senador, okay? Pinaglilingkuran mo yung taong bayan, eh hindi ka dapat pikunin. Oh. May video na nanonood na, uh, kumbaga may isang video yung binigyan natin ng reaction kanina, na tinawag ng tanga yung tatlong uh, nag, uh, broadcaster, di ba? Asal tao ba yun? Oh. Asal tao ba yun para ano, uh, sabihin mo yun? Nakakahiya ka. Papakape tayo nito.
Eto ah, eh ano ba yung issue sa asawa ni Marcoleta? Dito pumapasok ang matinding tanong. May konteksto ba ang pagiging matindi ng depensa nila? Ayon sa mga report, ang asawa ni Senator Marcoleta, si Eden Magbitang Marcoleta, ay nakalista bilang independent director sa isang kumpanyang insurance na may kaugnayan sa mga proyekto ng Discaya. Ibig sabihin nito, may posibilidad na conflict of interest kung ang asawa mo ay part ng insurance firm na kumikita sa mga proyekto na ikaw ay nagtatanong sa Senado, saan na napunta ang prinsip, uh, prinsipyo ng integridad? Ang argumento nilang independent director lang, pawang payak na depensa kung walang public transparency at walang tunay na separation ng interes. Oh, Marcoleta, asahan mo sa tuwing tinatawag mong tanga ang publiko, mas lalo mong pinapakita na wala kang delikadesa. Sa tuwing tina, uh, ipinagtatanggol mong walang konspirasyon sa pag, uh, pagitan mo at ng asawa mo, ipinapakita mo rin na uh, ipinapakita rin namin ang datos. Ayan ha. Hindi ito pag-atake sa personal. Ito ay pagtatanong sa integridad mo bilang lingkod bayan. Hindi kami susuko. Hindi kami papayag na malunod ang katotohanan sa yabang at palusot. Puro kayabang kasi, di ba? Hmm. Mga kababayan, huwag tayong matakot na magtanong. Huwag tayong manahimik sa mga paninisi. Ang delikadesa, hindi ito palabas lang. Mga kilos, pananalita, at katotohanan ang magsasabi kung meron ka man nito o wala. Marcoleta, hindi kami papayag. Ipakitang may respeto ka sa bayan. Maglabas ka ng dokumento, linawin mo ang interes ng asawa mo. Ha? Huwag mag uh, sasabihin wala kang alam. At sa iyo, at sa iyo, sa mga nanonood, magsiyasat tayo, magtanong. Huwag basta-basta maniniwala sa isang yabang lang na salita. Diba? Hindi kami tanga, hindi kami bobo, hindi kami mananahimik. Pero pag sinabing D D S, mga tanga at bobo yan. Yun yung katotohanan dyan. Pero tayo po, na totoong tao, hindi po tayo bobo, hindi tayo mangmang. Dahil hindi tayo D D S. Hindi tayo Dutay Dugyot supporter. Yeah! Kakainit ng itlog ah. <laughs> Ay nako. Anyway, pag-usapan naman po natin itong ano, itong uh, uh, patungkol po dito sa Senado naman.
Diba? Mga kababayan, lumalabas na naman ang baho ng ating gobyerno. Ayon mismo kay Ping Lacson, halos lahat ng senador sa ika nineteenth na Kongreso or nineteenth Congress, oo, halos lahat ha, may malalaking insertions sa twenty twenty-five national budget. At hindi basta-basta, kundi uh, unprecedented, unprecedented, uh, unprecedented o sobrang laki ng parang wala ng hiya. Laki ng pera nun. Magkano kaya yun? Halos lahat sa nineteenth Congress? Hindi man po lahat, pero halos lahat. Ah. May dokumento raw na nakita si Ping Lacson. Ipinakita kay Tito Sotto at nandoon ang listahan ng mga senador na milyon-milyon, bilyon-bilyon ang ipinasok na pondo. Kung uh, mapapalabas ang mga four letters release na iyan, aabot ng daan-daang bilyon ang pork barrel na itinatago nila. At heto pa, dating Senate President Chiz Escudero umano, may one hundred forty-two point seven billion insertions. Ang laki niyan, mga boss, di ba? Oh. Samantalang bumaba pa ng halos thirty percent ang budget para sa social services at economic programs. Ibig sabihin, mas pinili na uh, mas pinili pa nilang palakihin ang pork kaya kaysa sa tulong para sa bayan. Hmm. Oh. Pinakamalaking nakinabang, Bulacan, twelve billion. Nangunguna. Hi, Senator Joel. Hi, hello. Hi, Pastor. Uh, anong pangalawa? Sorsogon. Oh, di umano, nine billion. Mindoro, di umano, eight billion. Batangas, seven billion. Di umano. Davao, seven billion pesos. At marami pang iba. Pero diyan sa mga lugar na yan, marami pong ghost projects. Di ba? Puro flood control. Ang bilis pagkakitaan ng flood control, ano? Grabe. Di ba? Puro flood control, roadworks na hati-hati, at mga proyektong walang detalye, walang plano, walang uh, feasibility study. Para bang basta makalusot. Oo, basta makalusot lang. Basta may makita lang, basta may proyekto lang.
At hindi mawawala si Bong Go. Mahigit three billion para sa health projects sa pangalan niya. O, baka ito yung tinatawag na malasakit na inaangkin at sinasabing kay Bong Go daw. Eh, pera naman ng gobyerno, pera naman ng taong bayan. Nako. Health projects. Health projects. Inangkin. Abay, nakapangalan. <laughs> Ah, kasama ang six hundred thirty-three million para sa health centers at one point eight billion para sa ambulansya at kotse. Mas malaki pa ang budget sa sasakyan kaysa sa ospital. Ah, mga kababayan, oh, kung ganito palagi, sino ba talaga ang naglilingkod ng mga uh, nililingkuran ng mga senador na ito? Taong bayan ba? Hmm, o baka bulsa nila. Oh, ano sa tingin nyo? Ah, ano sa tingin nyo? Nakakagigil! Ay nako mga pre, grabe. Hindi natin masikmura yung korupsyon na nangyari. Nagsimula sa panahon ni Digong. Sa totoo lang. Hindi po natin masikmura ito. Kaya, eh, ano sa tingin nyo? Anong komento nyo sa ating opin- uh, reaction ngayon mga pre? Comment down below. So, yun lang naman yung ating reaction at uh, komento dito mga pre. Siyempre, bago tayo magtapos sa ating uh, video ngayon, ayan, syempre, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Siyempre, may TikTok, may Facebook po tayo, saan po inyong suportahan mga pre. So, ma, uh, sa mga bagong subscribers, maraming salamat. So, paalam po muna tayo pansamantala. Kita-kits po sa susunod na video.